I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Taod tayo ng bilog, guys. Sarado ko muna ang pinto, ha. Ano, lala ang pwesto? Baliktad.
Baliktad mo daw?
Baliktad kay, baliktad man yung bilog. Mamaya na lang ang baliktad rin. Ayaw ko na
Ano? Bantay lang. Kunwari ha. Pag
Ayaw ko nang mananap. Ay, sus, sabi agad. Ayan guys, magtaod na tayo ng floor mat. At ang unang taod natin guys, ito na. Sa unang kwarto. Ay, dili. Dili mo ako na pa kay Kulaling.
Ay, ako to bulalan.
Oo, bunali, bulaling. Ang bunalan mo ha, pag sumunod.
Oh.
Pag hindi mo binulanan, ikaw nga bunalan. Ito, sige ka. Ikaw ay aking minahal. Hindi natin na zero, guys. May kapal. Ikaw pala ay nag-iisang katulad mo. So yun guys, pataod tayo. Kulang lang gamay doon. Unahin muna natin doon sa kapika sa kwarto. So tara doon mga idol, puntahan natin sa kabila. Tuyo na ni, pwede na to.
Hawa dong.
Ikaw ang aking... Mukhang dako man rin saan.
Dako no? Gamay.
Ay, di.
Ay.
Kulang lang ang aking gamay. Bugat dito ito. Kulang pa na.
Kulang pa man.
Kulang pa man di ay, no?
Hawa dong.
Ay, gunting ko. Ang katotohanan na tayo pare-pareho lang. Di nasasakit puso mo ay nasaan. Ikaw ay aking sana. Sana ka man ay ikaw pala'y naging sanhi ng isang katulad mo. Hindi ko na tayo lang nais mo sa akin talaga.
Mangita kuma.
So ito guys, kakabit na tayo ng floor mat.
Awa! Awa ko na lang.
Ayaw pa sundan dire kay
Subo ko lang
Tingnan mo ang katotohanan, tayo'y pare-pareho lang.
Matakan ni ato ma.
Ayaw kay para matanay
Tukan mo
Dapat sana ba?
Tama ko boy.
Bantay kay basin
Oh. Imuay pa mami. Yan ka kuno ka.
Ayaw kay yan ang ulan oh.
Ugma pa ni ulan. Na Dubai. Ugmi ko nga ginalo.
Tignan mo ang katotohanan, tayo'y pare-pareho lang. Hanggang di nasasaktan. Susunod ay nasaktan. Tuyo ni? Wala pa.
Dali, mangumasa ta.
Wala ka na laing basahan kaya niya.
Ah? Kunyaki.
Diba ka?
Diba?
Kaya ginuila.
Hindi, talaga na.
Abri na ito kay para malis na ang hangin.
Floor mat. Nagbinil na ta. Ay, nagbinil, nag-floor mat. So, yan na. Bali, dalawang kwarto to. Ating inuna tong kwarto. No, bago itong sala. Ito pa. So, ito pa yung ating kuan. Yan.
So, pwedeng pwede nang matulugan ito mamaya. Mga guys, pwedeng pwede na siyang matulugan. Kasi meron na siyang floor mat. Ayan. So maraming maraming salamat po sa nagpabili ng floor mat at saka kurtina. Ano? So meron tayong kurtina para sa pintuan at para dito. So itong natira na floor mat na to, dito natin kakatay sa kwan. Salas, di ba? So yun mga idol, panoorin nyo. Uy! Ba? Taas mo. Ano guys, pag bagong style ng pagbinid, baliktad na ang paglagay. Ano kol? Lagyan natin ng harangan konti. Uubra maestra. Doble pa yata na gunting na ako. Karon lang mo nagalungag?
Opo. Umay na nila siya.
Hindi. Ibig sabihin si Uncle Toto hindi mo apil sa paglungag nimo.
Wala, nagluto siya og sopa. Ang kanon human.
Guys, ka sa dudong. Ano ba? Pwede mo na. Wait, wait, wait lang. Dali mo na. Hindi mo ang Yan na dyan. Meron yung nakagulo ng pantay ng straight. Ah, ito pero nandot nila ano ang natira. Ah, dako. Ay, maski magpagulong-gulong ka, Dudong. Yan ang nasabi ko sa iyo. Kaya huwag mo papasukin yung iro nimo. Kita ang hirit ng kano. Ano? Ingon nila straight. Ano, kita na. 4-4 man na rin kung here. 4 or 3. 3 ano? 3 siguro ni. Floor mat. 4. Isang plywood. Guys, oh, lapit na tayo matapos sa pag floor mat. Yan, kwarto, isang kwarto. Ito yung sala. Then ito yung papuntang kwarto ulit. Ayan. Pagkalupit, mga idol.
Wala din ito.
Yan po. So, hindi pa natin ito nalalagyan. Pagtatabas pa natin. Ayan guys, balot ng sala guys. Di naman tayo sa pakusina guys. Ito. Kaso medyo matindi pa ang pagkabasa din eh. Ito pa lang ang lagyan natin mga guys. Itong kuan kwarto. Ayan o. Stig mga idol. Nindot kaayo. Nindot kaayo ang kanilang bahay-bahay ba. Double wall. Ka-double. Ito yung ating ginawa kahapon. Pag double walling. Ito. Yan yung double walling natin ginawa. Ito sa mga pader. Poste. Ito na isang poste. Hindi natin matabunan dahil wala tayong plywood. Bala ko sana ganun. I-stretch siya. I-box. Kaso wala man tayong plywood na. So hindi na natin nilagyan. Ano. Tapos karon nakadugo. Naka-floor mat na sila. Dalawang kwarto. Floor mat. Ayan. Sinag kaayo.
Naa ang building.
Ito mo sa kwarto ka.
Dilime. Aman dulan ma. Dulan.
Yan ay tao na.
Dulan. Dulan.
Paano mo malalaman
Ako ni
kung damdamin?
Damdamin ta.
Yan po ninyong kakuan ninyo. Mao. Hindi ko. Mao.
Ko. Agay.
Hawa ba ka nato diri kaon?
Ah.
Hawa ko.
Wala. Wala bintong.
Mapo man di ay pala yun. Mataas yung kan.
Ang tanaw dito ni Kuya Dun.
Alaw ko
Paano mo malalaman
Tatay Luloy. Ayaw sa ba?
aking damdamin?
Pakugin mo na ko hawa. Tanaw Tatay Luloy ma, Tatay Luloy.
Wala. Ako na ah. Tatayuloy ma. To ala tatay.
Paano malalaman damdamin?
Ayun.
Alaw
Uy, bahay na guys. May kortina na guys. Bahay na.
Yawa.
Taas pala ng pintuan eh.
Awa na doon.
Nagsaba.
Likod. Alisa koy.
Tulog ka rin sa sulod, pwede nang tulugan dira.
Alikoy.
Kaya natutulog ni Cole.
Bulot-bulot na lang ka ani dong. Bulot-bulot ka. Ane, o bulot ka. Eh, kuya. Utani alimokon.
Hindi ko malalaman kung aking damdamin.
Alimokon na lang ka dong. Alimokon na.
Mga bimbo.
Tangka din.
Ala, wow, wow, bulot. Unta, unta na, ma.
Or
Tama na!
pambintana muna. Murag. Ito. Gastado na ang bahay nila, guys. Kaming wala pa. Nanaan pa kami. Murag. Maliit na yung aking. Tama ba yun? Di ba baliktad ano?
Mamaya to ba?
Oh. Taas ka, taas yung pintuan. Kaya sa sakto lang siguro taas niya kay kuan man.
Asa sa
Kung mabo,
buyog.
kung asipagan yung paglaba, okay ra. Ang sabi, saya diri sa itaas, sa ibaba, sa ubos. Kanang hindi
Yan mo muna na kay para di makuha ng tumig-tumog.
Hala, wow!
So, ito guys, hindi pa talaga to totally tapos. Kulang pa rin ako ng kwan dito. Brace dito sa dalawang bintanang dako dito sa sala. So, kita nyo naman to. Pakita ko rin sa inyo sa labas. Ano. Then yung itaas na yun, pinagpaplanuhan ko kung lalagyan ko po ba yun o hindi na. Kasi kung lalagyan natin, sobrang dilim na sa kanilang bahay. Na pagsapit ng mga alas 3 ng hapon. Mamaya makikita ninyo guys pagkatapos ito. So pinahuli ko na muna yung pag-floor mat dun sa kabila dahil hindi pa rin talaga totally tapos ito sa CR. Wala lang tayong kwan. Wala lang tayong time karon para gumawa.
Hello.
Kaya hindi ko na muna ginibo yung kabila.
Umukun.
Kabit muna ako guys.
Woo! Woo! Ah. Woo! Woo! Ay! Ay! Ay, bulot dodong. Bulot. Ay, bulot si Dodong. Ay!
Paano malala?
Lolo ko. Mama.
Ito na guys.
Enggak.
Kurtina na sila guys. Hanggang doon sila guys. May pa na rin. Meron na rin silang floor mat. Hanggang sa loob ng kwarto.
Pulma.
Dalawa. At dito. So ito yung nasabi ko sa inyo guys na wala pa tayong budget para lagyan natin ng grills. So ito lalagyan dito ng poste. Tapos lalagay natin ng pag ganon, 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 at saka pag ganon, ganon, ganon. Basta style niyan hanggang dyan yan. No? Lalagyan natin yan dyan. Ito, dalawang bintana.
Awalun ak.
Ito naman sa kusina guys. Kaya hindi ko muna tinuloy yung pag floor mat. Eh, lalagyan pa natin yan ng finish. Pipinish pa natin yan. Ayan, ang hollow block na yan kasi hindi siya pwedeng nakaganyan. Pati ito. Pipinish pa natin to. Ayan o. Hanggang dun.
So paikot na yan, hindi pa yan napipinish. Yan, nakita niyo naman yung hollow block.
Amay mama.
So kami na lang ni Uncle Toto siguro ang magawa na rin para ma-finish. No, dahil busy pa yung ating mga panday dun sa kabila. So yun mga idol, pakita ko ulit sa inyo dito sa labas kung ano itsura sa labas ulit nito, kung naalala ninyo. So ito yung ating labas guys ng bahay, no? So meron pa saligsigan. Yan, oh. Yan yun. Yan yung dalawang pinto na palalagyan natin ng mga grills na kahoy. So wala pa rin akong kahoy. Totoo lang talaga is nangutang pa ako ng 50 piraso na kahoy para lang maglagyan ng pintuan at bintana. Saka hindi na isama ni Taluloy sa compute yung kahoy. So inutang ko na lang muna sa kanya. Yun talaga wala pang bayad. Talagang sabi ko Taluloy, by January ko na bayaran sa'yo or kuan kasi na short tayo, shortly talaga para matutal natin ang ating kuan. Ang binili kasi natin mga plywood, pako, tapos yung kahoy ay nabitin. So meron tayo dito na tira 3 piraso. Ayan oh. So dito kita na yung bintana. So wala pa pong pintura to ha. Baka nag-iba nag-expect na may pintura na. Wala pa tayong pintura guys. Ito pa. Ito yung sabi ko sa inyo, lalagyan pa namin ng simento. So may simento pa naman dyan. Bumili tayo ng simento na andyan pa naman sa loob. Lalagyan pa natin ng simento yan hanggang dito. Yan. Hindi na natin pinasagad dyan para medyo maliwanag naman yung loob ng CR. So wala namang makakalusot dyan guys kasi sobrang liit na butas na yan. Tsaka mataas. Ayan pa oh. Ito yung bintana para sa dalawang kwarto. Ayan oh. So yun mga idol, maraming maraming salamat ulit sa lahat na sumusuporta kay JP Bentong at sa lahat na nagtiwala para mabuo itong napakagandang bahay na to. Ayan, kita nyo, nag-aasul-asul pati sahig. So pati ako napawaw sa ganda ng kinalabasan na bahay. So sabi ko nga sa kanila, timanan nyo lang at saka pagandahin yung bahay na to dahil sa inyo naman to, no? Total talaga yan, kinulang pa ng plywood dyan yun, no, sa taas. So pag once na maglagay tayo ng plywood dyan is kung pa rin yan, kahoy. Tsaka ito, kita nyo yung bukas-kas, ano, kasi hindi natin pinalagyan pa dahil ay kulang tayo ng gamit. Sin, yun na lang tira natin sin, no? Isang piratong cladding. So pwede naman natin yan lagyan. So hindi na lang siguro natin ipapasagad. So wala kasi pa akong panday na pwedeng mag-cutting nun kasi machine yan sila kumakating.
Yan, maraming maraming salamat ulit mga idol and thank you, thank you po sa lahat ng nagsuporta at nag-sponsor sa pabahay na to. Secret sponsor, anonymous sponsor. God bless everyday po sa inyong lahat at pagpalain ko ang Lord at sana mas marami pa kayong blessing na dumating kung nagbigay kayo sa kapwa ninyo, mas marami pa sana, doblehin pa yung binibigay ninyo para mas marami pa kayong matulungan. So hanggang dito na lang muna and bye bye mga idol. Hawa.
Lagi
Shall we have breakfast together?